Sa ating mga balitang pang-consumer at kalakalan naman mga kapatid, inilabas po ng Trade Department ang price guide para nga po sa mga school supplies bago ang balik paaralan ngayong buwan. Sabi ng D T I, dalawampu't walo sa isandaan at labimpitong mga produkto sa price guide ang nagtaas na po ng presyo. Ngayong taon ay mabibili po ang notebook sa higit na dose pesos kada piraso hanggang limampu't dalawang piso. Ang pad paper naman sa grade one to four, nasa nine pesos hanggang animnapu't isang piso. Habang higit naman trese pesos hanggang apatnapu't walong piso ang intermediate pad. Mula po naman uh, sa presyong onse pesos hanggang trenta y tres pesos ang lapis. Mabibili din po ang ballpen mula tatlong piso hanggang tatlumpu't tatlong piso. Para po naman sa Crayola, mabibili po ang box of eight o yung pong walong piraso ho ang laman mula sa dose pesos hanggang animnapu't limang piso. Dito mag-iingat tayo sa Crayola ha. Marami ho dito yung mga galing nga ng China na hindi ho dumaan ha, sa kaukulang pong pagsusuri ng Food and Drug Administration.
Mm.
Depende po naman yan sa laki. Nasa tatlumpu't dalawang piso ho naman ang dose pirasong Crayola. Mabibili po ang sixteen color ho naman para sa dalawampu't apat hanggang walumpu't tatlong piso. Habang nasa tatlumpu't apat hanggang higit na isang daang piso ang twenty-four pack na mga crayons.
Usapang presyuhan pa rin mga kapatid, kinokonsidera ng Trade Department na tanggalin ang ilang produkto sa listahan ng Suggested Retail Price o S R P. Kasama dyan ang condensed milk, kondensada, evaporated milk, evaporada, coffee refill, mga kandila, bottled water, condiments at pati mga baterya. Gusto kasi sana ng ahensya na maayos ang price guide para nakatutok ito sa daily essentials at emergency items. Kasama naman sa mga mananatili sa price guide ang sardinas, powdered milk, tinapay, instant noodles, processed at canned meat, pati sabong panlaba at sabong panligo. Bubuo raw ng technical working group para maisapinapin o maisapinal ang mga produkto sa S R P list.
Nako eh, pati mga sausa, sausabo, sausawan. Wala na sa price uh, index, ha? Sa price list. Hindi po naman daw po malabong mas maliit sa tatlumpu't limang pisong aumento sa sahod sa Metro Manila ang ipatutupad po naman sa ibang mga rehiyon. Sabi po ng grupong Kilusang Mayo uno, gagamitin daw kasi ng Metro Manila bilang basihan ng minimum wage sa ibang lugar. Yan po'y kahit na mayroong mga petisyon pa rin para po sa wage hike na mas mataas sa trenta y singko pesos. Dahil din po sa kakarampot na dagdag sahod sa Metro Manila, nakikita rin po ng Federation of Free Workers na posibleng ipagpaliban pa ng ibang rehiyon ang pag-adjust sa kani-kanilang mga minimum wage. Sa, sa gitna nito'y nanawagan po naman ang National Wages, eh, uh, I'm sorry, National Wage Coalition na ipasa ang pambansang panukalang dagdag uh, sweldo na isandaan at limampung piso sa bawat araw.
Samantala, inaasahang makukumpleto na sa Nobyembre ang master plan ng gobyerno para makalikha ng mas marami pang trabaho. Sabi ng National Economic and Development Authority o NEDA, magkakaroon ng konsultasyon sa mga rehiyon mula Hulyo hanggang Setyembre. Sisimulan naman itong ilatag sa September hanggang October. Sa ilalim kasi ng Trabaho para sa Bayan Act na pinirmahan ng Pangulo noong nakaraang taon, kailangang bumuo ng gobyerno ng plano para maparami at mapaganda ang kalidad ng trabaho para sa mga Pilipino. Idiniin din ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan ang kahalagahan ng paghahanda para sa mga pagbabago sa employment landscape.
Meron po naman dalawang bakanteng posisyon ngayon sa Monetary Board. Yan nga po'y matapos na tanggapin ni Pangulong Marcos Junior ang resignation ng board members na sina Bruce Tolentino at Anita Linda Aquino. Nagbitiw sa pwesto ang dalawa kasunod nga po ng mga reports na may mga staff ng Bangko Sentral na sumasahod ng hindi human lamang pumapasok o nagtatrabaho. Noong pong katapusan ng Hunyo, epektibo ang resignation ng dalawa. Sino man pong papalit sa kanilang pwesto ay uupo para tapusin lamang ang kanilang termino hanggang July ng twenty twenty-six.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.